Dito guys, nakilala tayo ng kalaban. W4knu, ikaw ba yan?
Magandang araw, mga walang bitaw.
Tapos sabi ng Baxia, papakainin daw niya ako ng alikabok.
Hindi ako pumunta rito para makipag-away. Ano ba ginawa ko sa'yo?
May trash talker na naman, pero hindi tayo sasagot sa trash talk guys. Kilala nyo naman ako eh. Bilis rumespo ah. Ito yung mayabang eh. Flikiran natin sa mukha to guys.
Nescafe Classic.
Tapos sabi niya rito, F agad, palo ah. Sige lang, magdadadaldal ka lang dyan niya. Biyambo lang tayo, maapektuhan lang tayo dyan guys pag sumagot tayo eh. Hayaan nyo lang. Eto, sakto, nakaabang yung Roger. Patay itong si Cecilio na to. Okay na yan, papitas-pitas lang muna. Mahirap yung hero nila mamaya guys eh. Angela Baxia kasi to eh. Sayang oh, marang pa yung Baxia, patay na sana ulti si Cecilion. Walang galawan to ya. Second skill ng Angela, tapos ulti ng Baxia. Para kami tayo sa puwet niya, hindi ka makalakad. Tinipiyan pa ako.
Anyabang mo, angas mo ah.
Nagkakabawian lang guys eh, kasi dito naka-trading kami. Tapos eto, dito na, putik na yan. Ang ganda ng set ko dito, dalawa huli ko. Tingnan mo nangyari. Nabuhay pa yung dalawa. Nakatakas pa yung Angela, sumanib siya si Cecilion. Ang ending, lumipad yung Pharsa, gumulong yung Baxia, patay ang Pharsa. Nangyari boy, hindi tayo nagkakaintindihan. Pero goods lang, nice try lang. Ba't parang hindi makasabay si paring Roger sa Baxia, tol? Wala, okay, nakain siya sa objectives guys, oh. Ano, makuha na to kahit pagtulungan natin to, eh. Try nga, oh. Diba? Wala tayong damage. Ay na, apat tayo doon. Hindi mo lang nangalati yung buhay. Wala guys, grabe sumon yung kampi niya. Si Cecilion, tas itong Lapu. Amo, hindi kami makalapit sa turtle. <laughs> Eh, Roger, kumontes pa doon. Dapat pambak na talaga to eh. Ang hirap naman ng hero nila guys. Back sa ano, Angela. Pero kaya to eh. 9-10 lang guys, oh, yung standing. Kaya to ya. Tapos dito, trumastok ulit. I-caption ko daw, dinurog ako ng Baxia. Sige lang, hayaan nyo lang man trash talk guys. Oh, huli boy. Wala nang si Cecilio na. Mali pa yata na nasaniban yung Angela guys. Kasi sumanib siya sa Lapu. Ay, parang kaya namin to ya. Pero chill muna tayo guys. Chill lang, chill lang. Kalmahan nyo lang. Tingin nga. Dalawa oh. Nice one. Kumalap yung Roger. Patay Angela boy. Walang sanib. Kaya to. Pero patay rin yata ako. Okay lang guys. Kaya ng Granger to. Pati ng Roger. Ayan na oh. Nakabuelo na yung Roger pero naglakad lang.
Awit sa'yo, tol!
Tinawanan ka ng baka siya tol oh. Awit sa'yo. Naglakad ka lang kasi. Sabi ko rito, kinakabahan ka ba tol? Pinalakas ko yung loob niya. Sabi ko, pukusan mo. Atin to. Kinabahan yata yung Roger guys no. Naglakad lang. Ayun lang. Audition, pa isa-isa guys. Doon kayo tapos.
Minus 2. Ito pa ya. Nahuli ng Alice. Nice. Minus 3. Okay, hindi na ako contest ng Lord to. Lord na lang to guys. Mahirap patayin yung Baxia, pati Angela eh. Geto, Lord ka lang. Kaming bahala rito. Ayun lang, namatay yung Granger. Mali pa ako ng ulti guys. Ay na kasi hindi ka makagalaw dyan, no. Staking madikit yan, no. Walang yan, pre, oh. Lagkita, no. Gagi, ba't sumunod yung Roger dito? Dapat nag-Lord na siya. Patay tayo talaga sa'yo, boy. Kanina pa sana natin nakuha yung Lord. Buti na lang dito, ya. Rometri na yung Baxia. Huwag mo sabihin makukuha pa yun ng Baxia, boss. Ayun, nakuha namin, guys. Ah, para ako naka-diaper. Ang hirap paglakad, eh. Ay, nang kapit yan, eh, no? Second ng Angela, tas ulti ng Baxia. Sayang yung Lord natin, <laughs> nadiplan din agad. Tapos dito, guys, sino hindi matatawa? Kasi dito, yung Pharsa lumipad sa harap ng kalaban.
Awit sa'yo, tol! Hello!
Awit sa'yo, yan, ano nasa isip mo? Ang ganda ng landing mo doon, boss. Pagbagsak, apat agad. Dito na nagkanda leche-leche buhay namin. Yung dalawa kasi nagbi-vision, guys. Eh, may tank sila. Kaya na sa susunod, kayo mag-tank, ha. Gusto nyo pala kayo nagbi-vision, eh. Ayun, nainahabol ng Baxia yung Granger. Akin, hindi, okay lang ya. Hayaan nyo kasi ako dumiskarte. Sa likod lang kayo. Hindi naman ako nagkulang sa vision niya eh. Wala, hirap tuloy tayo. Buti dito, nakat nung Roger guys, yung minions. Tapos nadip namin ng Alice. Pero napitas yung Roger. Ito na problema namin ngayon kung paano namin i-def to. Dapat talaga hindi na pinalag to eh. Pinalag kasi guys eh. Para sa akin, binigay na lang sana yung Lord dito. Kaso pinalag nung Alice. Ngayon, tatalunan ko na sana, pero hindi pwede guys. Maiiwan yung Granger. Kung makakapitas man kami guys, mamatay lang din ako dyan. Ang ending, Granger na lang yung matitira. Eto na, bumak na yung kalaban, pero sumabay yung minion sa mid. Tingin na naman talaga, pahamak yung minions guys. Hindi pa sana may end to eh, kasi maglulod yung kalaban eh. Ayun lang. Pero good shit lang guys. Nice G pa rin sa mga nakalaban namin. Akala ko rin panalo na kami dun eh. Sabi ng Granger dito, bawi daw kami. Hindi, okay na yun tol. Tapos dito nag-nice G yung Brody. Mababait yung kalaban guys. Eto, nag-chat din sa atin yung Baxia. Mag-nice G tayo. Nice G ya. Tapos sabi niya rito, sarap mo.